Ayan, welcome back again dito sa aking channel, Kd35 Vlog, and for today's video ay i-update ko lang kayo dun sa aking plano. Ayan, plano pa naman yun. Plano kong magpa-raffle ng ginto dito sa aking YouTube channel para mabigyan ng pagkakataon na magkaroon ng ginto yung gustong bumili pero kulang sa budget o kaya walang pambili. Ang plano ko kasi doon ay 100 pesos per slot. So kung ano man yung maluluto ko ngayon, ayan, nagluluto ako ngayon eh. Kung ano man, kung ilan man grams yung maluto ko ngayon, kunyari isang grams yan, gagawin kong 40 slot, ayan. Pero kung 1 grams pataas, 45 slot, mga ganun, 50 slot. So nung nagpost ako ng ganun, meron akong mga nabasang nag-comment na, oy, baka scam yan, legit ba yan? Nung sabi pa nung iba, bakit hindi mo na lang <laughs> ilibre? Ay nako po, hindi ko po kayang ilibre yung ganyan kasi kung alam nyo lang, ano, 5 months, ayan, 5 months na po akong hindi sumasahod dito sa YouTube. Bumaba na kasi yung aking mga views eh, kaya minsan medyo tinatamad akong mag-vlog. <laughs> Ayan. At kung napapansin nyo, 6 days ago na yung huli kong upload. Dahil nakikita ko sa aking analytics, eh, masyado nang bumaba yung aking mga views. Hindi na umaabot ng ano eh, 1K views. Ayan, hindi, minsan nang umabot ng 500 views, 600 views, ayan. So, yun, mababa yung mga views ko kaya matagal na akong hindi sumasahod dito sa YouTube. Kaya, yun, hindi ko pwedeng ilibre yung ganitong ginto. Siguro kung malaking vlogger tayo, pwede kong ilibre, iparaffle ko, pamigay ko. Pero yun nga, di naman tayo malaking vlogger, so sana naintindihan nyo ako. At kung ikaw ay nagdududa sa akin, huwag kang sumali dito sa aking palaro. Kasi sa halagang 100 pesos, naku po, iiskamin kita sa halagang <laughs> 100 pesos lang. Sa halagang 2,000, 6,000, naku po. Wag na lang kayong sumali kung ganun yung iniisip nyo. Ang plano ko ay para lang sa may gusto. Okay? At hindi ko planong mang-scam dito. Pero binabase ko yan sa mga nagko-comment. Kung may positive comment na 50 plus na sure na sasali sa aking palaro, ayan, itutuloy natin to. Pero pagka hindi tayo umabot ng 40 o kaya 50 plus, hindi ko itutuloy to kasi baka ano eh, may nagbayad na pero wala pang magbabayad. Yan, ihintayin natin makumpleto yung ano eh, yung 40. 4,000, sabihin na natin 4,000 yung hihintayin natin bayad kasi yun yung target kong bayad. Kahit 1.3, pwede kong ibigay ng 4,000 pesos. Ayan.
Taktakan natin yung nangitim na borax. Ulitin natin. Ay, i-remelt natin. Ayan, pwede na. Pwede na. Kaskas natin sa borax. Ayun. Alright, ayan. So, yun. At kanina lang ay tinimbang na natin ito at ang lumabas na timbang niya ay 1.5. So, dahil nga nagbabawas ito pagka nagbenta kami, nagbabawas siya ng 0.1, 0.2, sabihin na natin 0.3 ito. Ayan. So, itong niluto natin ngayon ay ito yung ating ipapa laro, ipapa RAFFLE. 100 per slot. Ngayon, hindi pa natin sigurado kung matutuloy ito dahil nung nag-post lang ako, eh, meron mga engot na <laughs> nagko-comment eh. So, sa mga engot na nagko-comment, Huwag po kayong sasali kung hindi kayo sigurado kung ang sasabihin nyo mai-scam kayo o kaya maluloko kayo. Ayan, wag na lang po kayong sumali. Ayan, ay ang 100 pesos nyo, itago nyo na lang, baka maging 1 million <laughs> yan. Okay? Ayan, so yun lang, maraming salamat at ibabase ko yan sa mga magko-comment. Kung maraming mag-comment na ituloy natin, 40 na slot yung gagawin ko, 40 na slot. Pagka nakuha lahat yung 40 slot, tuloy natin. Pero pagka hindi nakuha yung 40 slot, hindi ko itutuloy kasi ako yung malulugi. Dapat pagka 40 slot, equivalent of 4,000 yun. Bali, yun lang yung bayad ng 1.3. Pero kung ibebenta ko to, nasa 5K ito. Pagka <laughs> bininta ko, maabot ng 5K. Kasi magkano yung ginto ngayon eh. Ayan, so maraming salamat at yun, pasubscribe na lang sa mga hindi pa nakapag-subscribe at mag-iwan ng comment yan sa baba.